Ayan, good day ulit sa inyo ngayon mga idol. Thank you for watching my channel, Marvelous Mark TV. At andito po ako ngayon at naghihintay sa may market market. At wala po akong magawa kasi naghihintay pa ako mag-open yung bangko. At yun nga, napansin ko, gaya nung nauna kong video, yung dalawang klase ng 500 pesos. Ngayon naman po ay ang dalawang klase ng 100 pesos na available ngayon sa atin. Bali yung isa pong 100 pesos dito, ayan, syempre mapapansin nyo medyo mas luma na to. Luma yung hawak ko. Ito medyo bago-bago. Ayan. Bali, wala naman po silang halos pinagkaiba dito sa bandang likod. Almost identical naman po sila. Same design. Sa harapan na naman po ulit tayo may mapapansin na mayroong pagbabago. Sa likod po kasi yung ano pa rin, Mayon Volcano, yung whale shark nandito sa likod, tsaka yung mapa ng Pilipinas, tsaka yung Alibata na logo. Sa harapan po, mapapansin nyo rito, kung titingnan nyo maigi, yung pagkakasulat ng number, pareho pa rin. Pero syempre yung year, magkaiba na. Itong isa ay 2020. Ayan, 2020. Itong isa po ay 2023 na. So ito mas bago na. Ayan. At ito po, yung, ayun, logo ulit. Yung logo. Ito po yung, ito pong isa, ang logo rito. Katulad nung sa 500, <clears throat> Bangko Sentral ng Pilipinas na logo. Itong isa po, ano ba nakalagay? Ayun din. <clears throat> Bangko Sentral din ng Pilipinas, pero ibon na. Ibon na nakaangat ang pakpak, kulay gold at yung 3 stars. Ayan. Diba? Ayan, kita na po, no? Mas malinaw na. Malabo kasi pag malapit. Ayan. Yung isa, mapapansin nyo, blue, tsaka yung parang nakaside yung agila pa rin yan. Ibon pa rin naman, eh, no? Pareho pa rin po yun dito. Yun nga, magkaiba ulit ng tagapangasiwa, no? Ito pong isa, si Benjamin Diokno. Ayan, Benjamin Diokno po, yung gantong klaseng 100. Kapag ganito na po, si ano na po, Felipe M. Medalla. Ayan, Felipe M. Medalla na po yung isa. Mas bago na, 2023. At syempre, yung Pangulo, magkaiba na din. Isa si Pangulong Rodrigo Duterte pa. At ito, bago na. Si Pangulong Ferdinand Marcos na. Ayan. So yun mga idol, dagdag kaalaman lang. Yan, dalawang klase ng 500. Kasi yun nga, syempre mawawala na itong isa. Malamang ito na magiging bago dahil ang current Pangulo natin si Pangulong Ferdinand Marcos. So yun lang, share ko lang ulit. Ngayon ko lang po ulit yan napansin. Habang nainip ako rito, naghihintay magbukas yung bangko. Dahil ako nga po ay hindi nakakahawak gano'n ng pera. <laughs> Ay! Dahil gaya nga ng nasabi ko, ang aking sahod, hindi ko nahawakan. Yung aking pong kasing ano, ATM, hawak ng misis ko. Kaya siya na po ang bahala mag-budget sa aming mga gastusin, mga pangangailangan, mga bayarin. Kaya laging mainit ang ulo. <laughs> Ako po ay nakikita ko na lang ang aking sahod sa payslip kapag titignan ko or pag tinanong ko siya magkano yung sinahod. So ayan po. Huwag niyo pong kalimutang panoorin ang aking mga videos. Huwag niyo pong skip ang mga ads. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa aking mga video at aking channel. Hanggang sa muli po kapag may naisip na naman ng panibagong video at mga pakulo, sana po ay tangkilikin niyo ako. Hanggang sa huli mga idol. Thank you and bye-bye and mama chup chup. Bye!